Anong lugar to?
Pamplona, sir.
Sa Pamplona, nakabili kami ng pili dito kay ate na napakagandang tindera. Napakaganda makita yun. Oh. Sa Pamplona, dito lang sa sidewalk, sa may kanan. Tsaka mura ang binta niya. Pag kayo may pira, kailangan po ang ibaba nyo para may discount kayo sa po. <laughs> Ayan.
Talaga, oh.
At uh, naisipan namin dumaan bumili ng pili. Ayan, napakarami. Ayan, pinakyaw na ni Kambal lahat.
<laughs> Sakto ba yung ano?
Ito yung tinatawag na pansit ano, ano?
Pansit ba to, sir?
Pansit bato, ayan, pansit bato. Madami pala dito ang tinda si at Ayan, pinakyaw na ni Kambal lahat.
<laughs> Sakto ba yung ano?
Ito yung tinatawag na pansit ano, ano?
Pansit ba to, sir?
Pansit bato, ayan, pansit bato. Madami pala dito ang tinda si at anong pangalan niyo po?
Jema po.
Shoutout kay Madam Jima, ayan, napakaganda naman ng may-ari ng tindahan na to. Tsaka yung kanyang, ano yung anak niyo?
Opo.
O yung kanyang anak, nakatago din sa loob.
Ay, hindi kabisado.
Ayan. Binamano niyo kami? Hindi naman.
Ay, opo, sir.
Ah, uh, sa Ubinas.
Buena mano. Sana buenas talaga. Buenas.
So, ate, baka ba gusto kayong i-shoutout?
Ah.
Pata niyo, may...
Hindi ako sir.
Taga sa kayo mismo, taga Pamplona.
Dito po.
O yan, shoutout sa mga taga Pamplona.
Um, San Gabriel, Pamplona.
San Gabriel at saka yung kanyang mga kamag-anak daw. Sino yung mga kamag-anak doon sa Pamplona?
Ang dami.
Madami. O yan, shoutout. Unang-una kanya daw shoutout sa kanyang mga, sa kanyang tatay at sa kanyang nanay, no?
Anak ko tatay.
Ah, wala na daw.
Nag-disappear na, matagal na.
So, shoutout na lang mga gingging kay ate, no?
Yan.
Salamat.
Salamat po.
Okay. So, mga magayuno ng mga taga Pamplona, maurag man.
Maurag. Magayon.
Yan. Sabi ng Bicol, para kayo sa gada.
Uragon.
<laughs> Dragon.
<laughs> Ay, grabe ka man.
So, joke lang. Pangalan, pangalan niyo ulit, Gina?
Gemma, Gemma.
Si Ma'am Gina, nakita daw ako, napapanood niya ako dito sa vlog ko.
Hello.
Ayan. So, na-check po ako. Ay, maraming salamat po. May nanood, napapanood niyo palang vlog ko. So, ayan. Uh, shoutout kay Ma'am Gina, pati sa pamilya niya at sa kanyang anak na sa loob. At sana marami po siyang maibenta ngayong hapon. Winamano kami ngayon eh.
Oo.
Kaya, so kami ay papunta na, pauwi na. Kasi ako kanina dami ko nadaan ng pili, pero dito talaga ako napahinto eh. Oo, sabi ni Kambal, bibili sa daw. Sabi ko, wag na. Pero ewan ko kung bakit dito ako napahinto. Siguro talaga ang itinakda, dito ako huminto.
Ah, oo, siguro.
Makikilala ko si Ma'am Gina. Eh, napapanood niyo pala yung vlog ko.
Napapanood ko to, hindi lang ako nag, anong tawag doon, yung mga nagla-like, nagko-comment, parang gano'n.
Like, uh,
Hindi ako, ano lang ako, ano, panood-panood lang, scroll, scroll, gano'n.
scroll, scroll lang.
Ah.
'Pag medyo nagugustuhan ko yung pinapanood mo, na matatagalan. Pero hindi talaga ako nagla-like, nag-aano, comment.
Ah, so yan, Ma'am Gina. Baka may shoutout ka. Wala na. Oh, so yan, maraming salamat.
Hindi.
Kami ligo na. Sige, sige, bye-bye. Ni-vlog si Gina, ako'y talagang napagod at sobrang init. Kaya kami ay nagpahinga muna sa gilid. Kaya kailangan talaga magpahinga. So nakakatuwa si Ma'am Gina, napaka-joker. So maraming salamat po and God bless you po.